Talaga nang gigil mga pare ko si Coach Tim Cone sa pinakalatest na laban ng Gilas Pilipinas kontra Lebanon. Pero di bale. Eto na mga pare ko, hindi nga inaasahan na nangyari kanina sa Gilas Pilipinas versus Lebanon. Pero ito ang good news dahil hindi pa nga tapos ang kampanya ng Gilas Pilipinas dito sa Doha Pocket Tournament dahil makakabakbakan pa ng Gilas Pilipinas ang team ng Egypt. Yun nga lang, eh may kalalagyan din ng Gilas Pilipinas sa kupunan ng Egypt dahil napakalakas ngayon ng Egypt. Ito ang mga dapat mong malaman patungkol sa bakbakan ng Gilas versus Egypt bukas ng alauna, one thirty A M, madaling araw yan. Pero bago natin ilatag lahat ng balita natin at updates patungkol dito sa Gilas Pilipinas na dapat mong malaman, i-like mo muna ang video, mag-subscribe at huwag mo kakalimutang pindutin ang notification bell. Maraming salamat. Kung nadismaya ka sa pagkatalo ng Gilas Pilipinas sa team ng Lebanon at natambakan nga tayo mga pare ko sa fourth quarter, akala nga natin ay makakambak ulit ang Gilas Pilipinas ang team ng Lebanon. Kagaya ng ginawa nila kontra sa team ng Qatar, eh nagkamali nga tayo. Pero itong good news mga pare ko, hindi pa naman huli ang lahat dahil may isa pang laban ng Gilas Pilipinas kontra naman sa team ng Egypt na malakas din ngayon. Kung malakas ang team ng Lebanon at tinalo nga tayo, eh mas malakas pa ang kuponan ng Egypt dahil tinalo mga pare ko ng Egypt ang team ng Lebanon. Talagang may kalalagyan din ng Gilas Pilipinas kontra sa team ng Egypt. Pero ang tanong, sino nga ba ang masasandalan ng Gilas Pilipinas kontra sa team ng Egypt kung malakas ngayon ang kuponan ng Egypt? Marami nga malalaki ng team ng Lebanon pero wag ka dahil ang kuponan ng Egypt eh mas marami pang malalaki mga pare ko ay kung ikukumpara natin yan sa mga nakalaban ng Gilas Pilipinas na team ng Qatar at team ng Lebanon. Kung uulitin nga ng Gilas Pilipinas ang kanilang nilaro kontra sa team ng Lebanon at napakarami nilang turnovers, eh may kalalagyan talaga ang Gilas Pilipinas dito. Anong say mo dito pare koy? Ano sa tingin mo, mapapataob kaya ng Gilas Pilipinas ang team ng Egypt? Dahil nakita natin mga pare koy na talagang hirap ang kupunan ng Gilas Pilipinas pagdating sa ilalim. Hindi nga makaporma si June Mar Fajardo at A J Edu sa seven-footer ng team ng Lebanon. Paano pa kaya sa mga naglalakihan, talagang big man na big man, seven-footer, big man center ng team ng Egypt. Talagang kailangan paghandaan ng Gilas Pilipinas ang kupunan ng Egypt. Dito nga kontra sa team ng Lebanon, eh medyo may rason pa ang Gilas Pilipinas kaya sila natalo. Dahil isang araw nga ay dalawang laban ang kanilang ginawa at malamang sa alamang ay hindi pa nakatulog na maayos ang team natin. Kararating nga lang ng Gilas Pilipinas sa Qatar at nag-a-adjust pa ang kanilang katawan. Kinalaban na kaagad nila ang Qatar, sinundan pa yan nung wala pang twenty-four oras ay kinalaban nila muli ang team ng Lebanon. Pero hindi ito magandang rason para sa Gilas Pilipinas dahil nakita naman natin na kaya talaga sanang sumabay ng Gilas Pilipinas kontra sa team ng Lebanon. Yun nga lang ay napakaalat ng mga players natin, yung mga locals natin. Eh talagang walang naiaambag, hindi kagaya ni Justin Brownlee na siya ang bumubuhat.
Noong unang laban ng Gilas kontra Qatar, eh maalat si Justin Brownlee pero nag-step up naman ang ating mga local players. Pero dito sa Lebanon, eh hindi nag-step up ang ating mga locals. First half pa nga lang mga pare ko ay may fifteen points na si Justin Brownlee, kaya naman sa second half ay binantayan talaga ito malala ng team ng Lebanon. Samantala ay wala namang naiambag ang mga locals ng Gilas Pilipinas, kaya sana kontra Egypt eh mag-ambag na malala ang mga local players natin at isama mo pa dyan ang pagkaambag ng malaki ni Justin Brownlee. Talagang may katandaan na itong si J B, nakikita natin na hindi na talaga niya kayang buhatin ang Gilas Pilipinas at kailangan talaga mag-step up ng mga local players. Kapag hindi nga nakapag-step up ang ating mga local players, ay sigurado may kalalagyan tayo kontra sa koponan ng Egypt na napakalakas pa naman ngayon dahil lumahok din sila noong FIBA World Cup twenty twenty-three.